Kamusta mga idol ko? Sana ay nasa mabuti kayo at ang inyong mga alaga. Gusto ko lang ibahagi ito sa mga idol ko dahil may iilan pa rin ang nagtatanong ng
Ilang weeks ang sisiw para itigil ang ilaw po?
Itong ibabahagi ko sa inyo mga idol ay base lamang sa aking karanasan at sa nilalaman ng maliit kong utak. May dalawang pamamaraan akong ginagawa sa pailaw. Una ay ilaw para mabigyan ng sapat na init ang mga alaga upang hindi sila lamigin at maiwasan na sipunin. Ginagawa ko ang pailaw hanggang sa edad na 4 weeks. Ang pailaw ko idol pagkagaling sa hatcher ay 7 araw. At 24 hours ang pailaw ng tuloy-tuloy sa edad ng sisiw na 7 days. At sa mga susunod na araw ang pailaw ko sa mga sisiw ay tuwing gabi na lang. Dahil pagsapit ng gabi ay mas malamig. At ginagawa ko ito hanggang sila ay tubuan na ng balahibo at ito ay nasa edad na 4 weeks. At kung mapapansin nyo mga idol ay meron akong dalawang bulb sa kulungan. Ang purpose nitong isang bulb ay para sa tag-ulan at mahangin na panahon. Para makasigurado ako na may sapat na init ang alaga ko. At baka sabihin nyo mga idol,
Ang laki na siguro ng bayarin sa kuryente, idol.
sa totoo lang mga idol ay libre lang ang pailaw ko sa aking mga alaga. At ang pangalawa ay dahil sa solar setup mas makakatipid sa pailaw lalo na kung maraming sisiw. Wala na rin iisiping bayarin. At kung gusto mo talagang makatipid ay pwede ka naman mag-alternative gamit ang uling o di kaya ay ipan ng palay na kayang mag-produce ng init. At pwede ka rin gumamit idol ng 1 watt LED bulb. Iwan na lang kung pumalo pa yung metrohan ng kontador mo. Liwanag na lang ang kayang maibibigay ng 1 watt bulb. Pero malaking tulong pa rin ito sa mga sisiw. Dahil maiiwasan silang lamukin at kakainin pa ng mga sisiw ang lamok. Basta ang pinakamahalaga dyan idol ay huwag lamigin ang mga sisiw. Para maiwasan silang magkasakit. Tinipid mo nga sila sa pailaw, gumastos ka naman sa gamot. Tips ko rin sa inyo idol, huwag kayo maglalagay ng mataas na wattage lalo na ang LED bulb. Ang mataas na wattage ay magbibigay ng sobrang liwanag sa brooder at pwede ito ang maging dahilan para kainin nila ang balahibo ng ibang sisiw. Sanhi para makalbo ang ibang sisiw. Sana idol kung nagustuhan mo ang ibinahagi ko. Baka naman, pakihampas naman ang like, follow and subscribe button. Hanggang sa muli, ingat and happy farming with heart.